Magandang buhay. Posible nga bang mapaabot sa 1 milyon ang ipon, lalo na kung minimum wage earner lang? Marami na ang nakagawa. Higit pa sa 1 milyon ang nakayang naipon. Kaya mo rin kaya? Nakadepende yan kung gaano ka talaga kainteresadong makaipon ng 1 milyon at matawag na milyonaryo. Alamin at gamitin ang mga ibabahagi naming mga steps at ipunin na ang iyong unang milyon. Simulan na natin. Una, tanungin ang iyong sarili. Bakit mo naman gustong makaipon ng 1 milyon? Gusto mo lang bang matawag na milyonaryo? O makatanggap ng mas magagandang kalendaryo mula sa iyong bangko tuwing bagong taon? O nais mo lang makaipon ng sapat na puhunan para sa mga business opportunities? O mapaghandaan ang pag-aaral ng iyong anak? Nasa sa iyo yan. Mahalaga kasi ang unang step na ito para mas maging matatag ka para sa mga susunod na hakbang. Isulat ang iyong kasagutan sa step na ito sa iyong journal. Ito ang pangalawang step. Kailan mo nais na mabuo ang 1 milyong ipon? 1 taon, 2 taon, 3 taon, 6 na buwan? Ikaw ang magtatalaga nito. Ito kasi ang magdidikta sa iyong mga susunod na gagawin. Halimbawa, nais mong mabuo ito sa loob ng 1 taon o 365 days. Ibig sabihin nito na sa bawat araw, dapat may naitatabi kang 2,739 pesos. Kita nyo na ang gamit ng nakatakdang deadline ng iyong pag-iipon ng 1 milyon? Magkakaroon ka ng kalinawan ng iyong daily target savings. Mukha bang imposible ang 2,739 sa isang araw? Gawa ka ng adjustment sa iyong deadline na sa tingin mo ay makakaya sa ngayon. Dahil nagsisimula ka pa lamang, dapat iset mo na ito sa kung ano ang realistic sa iyo. Kung itatakda mo kasi itong masyadong mabigat, mararamdaman mo ang hirap at magsasanhi ng posibleng pagsuko. Mas mainam nang matagalan ka sa pagbuo ng iyong 1 milyon kumpara sa wala ka talagang ipon. Kapag gagamitin mo naman ang iba pa naming ibabahaging mga tips, mapapansin mo sa iyong pagpapatuloy na napakadali lang naman palang abutin ang 1 milyong ipon. Higit sa lahat, mas madali mo nang abutin ang 2 o 3 o 10 milyong ipon kapag nagawa mong abutin ang 1 milyong ipon. Ito ang pangatlong tip. I-track ang gastusin. Kailangan mo ngayong malaman kung saan napupunta ang iyong mga kinikita. Isulat lahat ng pinupuntahan ng iyong mga pera. Magdala ng notebook para magawa ang pagre-record na ito. Kailangan mo itong magawa sa loob ng 3 buwan para makita talaga ang iyong spending habits. Ang pag-analyze ng iyong spending habits ang makakatulong sa iyo na magawa ang susunod na tip. Tip number 4, gumawa ng budget. Ang pag-unawa sa iyong spending habits ang makakatulong upang maiayos ang iyong budget at makagawa ng adjustments. Ang objective pa rin ay maipon ang iyong unang 1 milyon sa pamamagitan ng pagiging mas matalinong spender. Paano ito magagawa? Sa pamamagitan ng iyong mga recorded expenses, igrupo ang mga magkakatulad na gastusin.
Pagsama-samahin ang mga living expenses, entertainment, education o mortgages. Maglaan ngayon ng allotment sa bawat grupo. Magkano ang para sa iyong living expenses? Magkano ang para sa entertainment? Ang iyong mga inilagay na budget ngayon ang magsisilbing limit sa iyong paggastos. Ibig sabihin, kapag naubos mo na ang budget para sa entertainment, hindi ka na maaari pang gumastos para sa mga bagay na nakaugnay dito. Paano ka naman makakaipon kung inayos mo lang ang iyong budget? Linawin natin. Una nating tinalakay kanina na dapat mayroon kang target na ipon. Ibig sabihin, nararapat lamang na meron ka ring target na maiipon sa bawat buwan. Kasama na ito ngayon sa iyong budget. Ang iyong paggastos na sa ngayon ay income less savings equals expenses. Ibig sabihin, automatic na ang paghihiwalay ng iyong ipon sa iyong gastusin. Ang naiwan mula sa iyong income ang magiging basihan na ngayon ng iyong budget para sa iyong mga gastusin. Kung hindi mo kasi uunahing itabi ang iyong iipunin at susundin ang system na income less expenses equals savings, hindi ka makakaipon. Nakaasa na kasi sa laki ng iyong gastusin ang iyong ipon. Kapag napalaki ang iyong expenses, walang-wala ka na talagang maiipon. Papaano naman kung hindi talaga kasya ang iyong kinikita para makaipon? Dito na muling babalik ang halaga ng iyong dahilan kung bakit kailangan mong magpursiging makaipon. Nag-iipon ka ba para sa puhunan sa negosyo o para sa pag-aaral ng iyong kapatid o anak? Ano ang iyong malalim na dahilan ng pag-iipon? Mas mahalaga ba ito kumpara sa mga bagay na iyong pinagkakagastusan? Ibig sabihin nito na muli mong balikan ang iyong spending habits at timbangin kung ano ang kailangang mga pagbabagong dapat gawin. Tandaan, kapag hindi ka gagawa ng hakbang sa ngayon para mabago ang iyong kalagayan, mananatili ka pa ring mahirap sa pera bukas. Anong pagbabago naman ang kailangan gawin? Ito ang tip number 5, maging wais na spender. Paano mo ito magagawa? Maaari mong tanggalin ang hindi mahahalagang pinagkakagastusan. Halimbawa, maaari mong i-cancel ang iyong mga subscription fees o club memberships na hindi mo naman talaga napapakinabangan. Alamin pa ang ibang mga non-essential expenses at tanggalin sa iyong mga gastusin. Tanggalin na rin ang iyong budget para sa mga numerong inaalagaan mo sa huweteng o loto. Sa pamamalengke, mainam na isulat ang mga bibilhin para makatipid. Maaari mo ring aralin ang mga iba pang paraan para mas makatipid pa. Halimbawa, mas makakamura ka ba kung magbabaon ka na lang ng pagkain at tubig o kakain ka sa kantin malapit sa inyong opisina? Kapag nakita mong masyadong malaki na ang gastusin mo sa gas o pamasahe, mas makakamura ka ba kung lilipat ka na lang ng tirahan malapit sa iyong opisina? Sang-ayon ka bang itigil na rin ang iyong paninigarilyo para mapalaki pa ang iyong ipon? Mananatili ka ba sa nakasanayan mong brand o lipat na sa mas murang brand na may katulad ding quality? Suriin pa ang iyong spending habits at alamin ang mga paraan upang mapalaki ang iyong natitipid. Gusto mo bang malaman kung papaano mas mapapabilis na mapalaki ang iyong naiipon?
Sundin ang tip number 6. Ibenta ang mga gamit na di mo naman na napapakinabangan. Maaaring isa ka noon sa mga nahumaling sa online shopping, lalo na kung may mega sale sa Shopee o Lazada. Dahil dito, posibleng marami kang mga napamiling nakatambak lamang sa iyong bahay. Ibenta na lang ang mga ito upang makadagdag sa iyong naiipon. Kung muling mapapaharap sa mga nakakaakit na bilihin, gamitin ang tinatawag na New Moon Technique. Kapag may gusto kang bilhing isang bagay katulad na lang ng latest gadget, hintayin muna ang new moon o magpalipas ka ng at least 30 days bago ito gawin. Kung susundin mo ito, maiiwasan mo ang emotional buying o impulse buying na naging dahilan ng pagkakaroon ng mga pinamiling hindi naman pala talaga kailangan. Dako na tayo sa tip number 7, maghanap ng dagdag na pagkakakitaan. Isa ito sa mga paraang makakapagpabilis sa pag-abot ng iyong 1 milyong ipon. Alamin at palawigin ang iyong mga kakayahan na maaari mong ihandog sa mga tao na makakapagbigay ng dagdag na kita. Marunong ka bang mag-drawing? Mahusay sa math o kumanta? Maaari kang maging tutor o performer. Maghanap ng side hustle na makakapagbigay ng dagdag na kita upang mapalaki ang ipon. Pero tandaan, ang iyong layunin sa paghahanap ng sideline. Ito ay upang mapabilis ang iyong pag-iipon. Ibig sabihin nito na tanging ang ipon lamang ang dapat na lumaki. Bahagya lamang dapat ang pagtaas ng iyong gastusin upang makapag-sideline. Kung aangat din kasi ang iyong gastusin, balewala lang din ang ginagawa mong sideline. Ito ang tip number 8. Bayaran lahat ang mga utang. Ang utang, lalo na kung may interes, ay nakakapagpabagal din sa iyong goal na makapag-ipon. Posibleng hindi mo ito namamalayan, lalo na kung credit card ang iyong ginagamit sa pagbili. Upang makapag-focus sa pag-iipon, mas mainam na isettle na ang iyong mga pagkakautang. Papaano ito mas effective na gawin? Maaari mong sundin ang tinatawag na snowball technique ni Dave Ramsey. Sa strategy ito, uunahin mong tapusing mabayaran ng buo ang pinakamaliit na utang. Minimum payment lang muna sa iba. Kapag natagpos na mabayaran ang pinakamaliit, ulitin ang nagawang proseso. Ang dati mong pambayad sa dati mong utang ay idadagdag na ngayon sa tinatapos mong utang. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang mabayaran lahat ng utang. Kinakailangan nga lamang na huwag nang dadagdagan pa ang utang. Pagkaraan, ang iyong budget para sa pagbabayad ng utang ay idadagdag na sa iyong ipon. Kapag nagawa mo ito, napakadali mo nang mabuo ang 1 milyong savings target. Maaari niyong mapanood ang mas detalyadong pagtalakay sa snowball technique sa aming episode para sa summary ng aklat na Total Money Makeover. Mag-iiwan kami ng link sa ibaba. Ito ang tip number 9. Pag-ingatan ang iyong ipon. Dahil nakita mo nang madali lang naman palang makaipon at meron ka ng malaking halaga, mataas ang posibilidad na mangibabaw ang isang delikadong emosyon. Ito ang pagiging gahaman o paghahangad pa ng mas mabilis na paraan na mapalaki ang ipon. Kapag nangibabaw kasi ang emosyong ito, nawawala ang pag-iingat. Ito ang dahilan kaya marami ang nabibiktima ng sari-saring mga scam. Mas malawak naming tatalakayin sa aming susunod na episode kung papaano mapag-iingatan ang iyong mga ipon at kung papaano ito masiguradong mapalaki.
Salamat sa inyong panonood hanggang sa bahaging ito. Naway magamit ninyo ang aming mga naibahaging mga tips at magtagumpay sa pagbuo ng inyong 1 milyong ipon. Abangan ang mas malawak naming pagtalakay sa kung papaano mapag-iingatan at mahusay na mapalago ang inyong mga ipon. Inaanyayahan ko kayong mag-subscribe at i-share ang episode na ito sa inyong mga kakilala. Hanggang sa muli!